What's up, party people? So, it has been a while since the siblings and I are in one video. Kaya today, pinatawag ko silang lahat! So we have Ranz Kyle, Natalia, Ate Seiya, and Ate Nina! Wow!
Finally!
Finally, andito na po si Mayora! Oh my gosh, ano po masasabi niyo na nag-comeback kayo ngayon? Ngayon lang.
Kumusta mga ka-Zero? Ang pagbabalik sa ating YouTube channel, The Short 01, sa ating video ngayong mga ka-Zero. Ating i-review ang channel ni Niana Guerrero, ating silipin ang kanyang YouTube monthly salary, dahil sa isang website na ang Social Blade. Dito natin malalaman kung magkaano na ba ang kinikita ng isang vlogger sa loob ng isang bulan. Disclaimer lang mga ka-Zero, itong ating ginagawang pagre-review ng mga YouTube channel nagbase lang tayo sa Social Blade. Please, subscribe my channel, comment, like at share. Niana Guerrero, Niana Jose, Evidente Guerrero, pinanganak noong January 27, 2006, is a Filipino dancer, singer and social media personality. She is known for her dancer cover with her brother Ranz Kyle. Nag-umpisa itong mag-vlog noong April 11, 2013, may upload video itong umaabot ng 483, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ng 15.7 million, at sa kanyang video views naman na umaabot ng 1,606,810,501, Country Philippines, at ang kanyang channel type, Entertainment, at sa kanyang total grade A, at ang kanyang Social Blade rank naman ay umaabot ng 149,986, at sa kanyang subscribers rank naman, may 314 ito. At dito sa kanyang video views rank naman, umaabot ito ng 9,717, sa kanyang country rank naman, pang number 7 ito. At sa kanyang entertainment rank naman, umaabot ito ng 181, at dito sa kanyang the last 30 days na subscribers, wala itong nakalagay sa ngayon, at dito sa kanyang video views sa the last 30 days, mayroon itong 3.576 million, at bumababa ito ng 10.4%. At dito sa kanyang YouTube stats summary, mula sa August 30, 2024, hanggang ngayong ng September 12, 2024, dito sa estimated earnings sa daily average, sa lowest earning nito, may nakuha itong $30 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 40 pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakuha itong 477 US dollars. Kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 27,666 pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly average sa lowest may nakuha itong 209 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 12,122, at dito sa kanyang weekly average sa highest may nakuha itong 3,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 191,400 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, sa lowest may nakuha itong 894,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 51,852 pesos, at dito sa kanyang highest estimated earnings naman may nakuha itong 14,300 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 829,400 pesos. At hanggang dito lang tayo mga kasiro, maraming salamat sa inyong panunood, at hanggang sa susunod pa nating mga video, God bless po sa lahat.
Cute. Okay, me.
Ang dami rin.
Oh my God.
Umiyak ako kasi nakita ko si Billie Eilish.
Hey, that's not ridiculous. That's valid. <laughs>
<laughs>
I'm a crybaby.